Paano ang proseso sa pagbili ng lupa? Well, guys, tandaan nyo, bago pa man bumili ng lupa, mainam na i-check ang titulo nito at ang kasalukuyang physical na estado ng lupa. Guys, ganito ang dapat niyong gawin. Para sa titulo, maiging hilingin sa seller na ipakita sa inyo ang owner's copy ng titulo at bigyan kayo ng kopya, kahit Xerox copy or photocopy nito at ng kanyang government-issued I D. Humingi kayo ng photocopy ng titulo at ng I D ng seller. Sa ganitong paraan, malalaman ninyo ang title number, makukumpara kung ang original at ang photocopy ay parehas, at malalaman kung ang seller ang mismong may-ari ng lupang binebenta niya. Kasi magmamatch yung pangalan sa titulo at sa I D, di ba? Kung hindi naman, kailangan na meron siyang S P A or Special Power of Attorney na nagbibigay sa kanya ng authority para ebenta ang lupa. Okay? Guys, pagkakuha ng copy ng titulo, mainam na i-check sa Registry of Deeds kung ang titulong ito ay existing pa or canceled na. Diba? <laughs> O di kaya naman ay merong mga sangla, diba? Kasi minsan na isasanla yun. O iba pang encumbrances na makikita sa titulo na nakaregister sa Registry of Deeds. <laughs> Maliwanag? Kasi may, kung meron pong mga encumbrances ito, ang maipapayo ko ay hilingin sa may-ari na siya ang lumakad ng cancellation ng mga ito upang hindi na ninyo problemahin pa in the future. Dahil kung ipapatransfer ninyo ito sa inyong pangalan na hindi pa nasettle ang lahat na ito, like hindi pa na-cancel ang mga ito, ay magsasama ang mga encumbrances na ito sa inyong bagong titulo. Naintindihan? Okay, mahaba-haba pa itong diskusyon natin. Kung mapag-alaman naman na walang titulo, dapat meron kayong kahit tax declaration man lang ng lupa para at least kahit konti may evidence naman ang owner na siya talaga ang nagbebenta sa inyo. Diba?
Pwede naman itong i-check sa assessor's office ng local government like sa munisipyo o sa syudad o sa probinsya na may sakop ng lupa. Maigi rin pong puntahan ang lupa para makita kung wala pong mga nakatira doon sa lupa na yon. For example, mga informal settlers nagsasquat doon sa lugar na yon. Kasi magiging problema ang pagpapaalis sa mga nasabing informal settlers kung sa inyo na nakapangalan ang titulo ng lupa. Kaya sisiguraduhin nyo na wala kayong magiging problema. Kasi kung sakaling may mga informal settlers doon, maipapayong hilingin sa seller na sila ang magpaalis sa mga ito upang hindi na ninyo poproblemahin pagkabili nyo nito. Di ba? Agree kayo sa akin? Kung na-verify na na talagang ang nagbebenta, ang nagmamay-ari or authorized ng may-ari na ibenta ang lupa at walang encumbrances at walang informal settlers na nagsisquat doon, maari na kayong mag-execute ng contract to sell. Yan ay kung installment ang bayaran ng lupa. At deed of absolute sale or D O A S naman kung fully paid na ang lupa. Diba? Maliwanag. Mahaba pa ito. Dapat ay notaryado ang mga ito. Dapat na nakalagay sa mga instruments na ito ang pangalan ng seller, <coughs> pangalan ng buyer, ang tamang title number, at technical description ng lupa, ang presyo ng bentahan, at iba pang mahahalagang dates involved. Importante ang mga petsa, especially kung installment ang bayaran. Naintindihan? Mahaba pa to. Dapat pong tandaan na dapat ay may at least eight copies kayo ng deed of absolute sale dahil kukuha ng mga kopya nito ang first, notaryo, number two, deed of sale, deed of sale, deed of, uh, what I mean is uh, registry of deeds, B I R, Assessor's Office, Treasurer's Office, at ang seller, and of course, ang buyer. Kapag na-execute na ang deed of absolute sale or contract to sale, maipapayong ipa-annotate agad ito sa titulo ng lupa kung meron, para maging notice sa ibang tao na nabili na ninyo ang lupa. Maliwanag? Ang deed of absolute sale na ang proof ng inyong payment para sa pagbili ng lupa kung fully paid na. Kung contract to sale naman po, <clears throat> Magpa-issue na, what I mean, kung contract of sale, magpa-issue na lamang ng mga acknowledgement receipt tuwing magbabayad ng installments. Maliwanag? Kasi guys, tandaan nyo na kung contract of sale or contract to sale ang ginawa ay kailangan itong palitan ng deed of absolute sale kapag fully paid na. Okay? Ang deed of absolute sale ang dokumentong gagamitin para isubmit sa B I R para magbayad ng kaukulang taxes para sa transfer nito. Matapos nito ay mag-i-issue ang B I R ng Certificate Authorizing Registration o C A R na nagsasabing bayad na kayo sa mga taxes para sa transfer. Kailangan isubmit ang mga sumusunod sa Registry of Deeds para matransfer ang titulo sa inyong pangalan. Okay guys, ito kung pwedeng isulat nyo kung anong mga kakailanganin. Number one, Certificate Authorizing Registration or C A R. Deed of Absolute Sale. Yun ang mga importante. Importante din isasubmit ninyo ang original owner's copy of title. Real tax clearance mula sa Assessor's Office ng L G U kung saan or nasaan ang lupa. Kasama din certified true copy of tax declaration mula sa Assessor's Office ng L G U kung nasaan ang lupa. Maliwanag? Meron pa. Kailangan nyo pang isubmit ang transfer tax certificate or transfer tax receipt clearance mula sa Treasurer's Office ng L G U kung nasaan ang lupa. Kasi mayroon pong mga kaukulang fees at taxes na babayaran sa L G U kung nasaan ang lupa bukod pa sa babayarang fees and taxes sa Bureau of Internal Revenue or B I R. Mayroon din pong fees sa Registry of Deeds sa pag-transfer ng title nito sa inyong pangalan. Okay guys, pinapaalala din or pinapaalala ko sa inyo na dapat ay ipatransfer ang tax declaration matapos mapatransfer ang titulo. Okay? Maliwanag yon. Meron din itong fees na <laughs> nakaakibat guys. Siyempre, di ba? Bawat ano may bayad, di ba? Kung walang titulo nga, ang ipapatransfer ninyo ay ang tax declaration sa pamamagitan pa rin ng Deed of Absolute Sale or D O A S. Gayon din, kailangan din yung magbayad ng taxes sa B I R para mag-issue ng C A R bago magpa-transfer ng tax declaration. So, Naliwanagan ba ang lahat? Klaro ba? Okay guys, kung may tanong, just comment down below. Kung may time ako, sasagutin ko <laughs> kasi busy-busy ako ngayon. Okay, thank you so much for watching. I love you all.